O ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila V P Sara, mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun, pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente.
Naman din gusto talaga na magstay dito, no? Dahil ang mga anak ko, ang pamilya ko ay uh, nandyan sa Pilipinas at ang trabaho ko ay nandyan sa Pilipinas. Pero as Vice President, may duty din ako sa isang kababayan natin, isang Filipino citizen who is held against his will dito sa I C C Detention Center. So, wag na natin isipin na tatay ko siya. Isipin na lang natin na Vice President ako at ginag- gumagawa ako ng paraan kung paano maibalik natin ang isang Filipino citizen sa ating bayan. Multitasking ako. Nandito ako as Vice President, ginagawa ng paraan paano maibalik ang ating dating Pangulo sa ating bayan. Nagtatrabaho ako uh, through our satellite offices, through our central office of the Office of the Vice President. Tuloy-tuloy ang uh, serbisyo namin uh, para sa bayan. Wala po akong balak na tumira uh, dito sa the Netherlands. Uh, hindi ko po gusto tumagal dito. Madami akong kailangan na asikasuhin. Trabaho dito, trabaho dyan uh, sa Pilipinas. At alam ko kung paano magbalanse ng trabaho.